Welcome back sa ating channel mga kaibigan. Meron naman tayong i-reprogram ngayon na isang radio, no, na Cignus. Ang kanyang model ay U V eighty-six. Okay, ito yung bago, no mga kaibigan. At uh, i-program natin sa napili natin ng mga frequency. Uh, sa pag-program nito, no mga kaibigan, ito ay madali lang siyang i-program sa ating frequency. Ituturo natin sa video ngayon kung paano natin ito i-program. Okay, halimbawa no mga kaibigan, ang napili natin na channel para sa housekeeping ay four four five uh, kilo, uh, megahertz. Tapos ang channel to four four five five hundred megahertz. Okay, i-open natin, no, i-on na natin ating radyo.
Frequency mode.
Ayan, naka-frequency mode siya. Pagka frequency mode, no mga kaibigan, ibig sabihin, uh, pwede nating ma-edit itong nakalagay dito na frequency. So, ang ilalagay natin na frequency para sa channel one, itong four four five megahertz. So, mag-type tayo ngayon, four four five.
Four, four, five, zero, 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 oh.
Ayan. Okay, pagkatapos niyan, menu.
Menu.
Tapos, hanapin natin yung memory channel. Memory channel, nasa number twenty-seven siguro, no? Okay, memory channel. Yan, memory channel. Tapos, okay.
Memory channel.
Ang pag-okay, itong menu. Okay? Yan. Uh, pagka, di ba, pinindot natin yan, oh, channel one. Pero kung meron C H dito, channel mga kaibigan, ibig sabihin meron na yung naka-okupar na yan.
Transmitting memory.
Hindi natin pwedeng uh, tapalan yun doon. Ang gagawin muna natin ay i-delete muna siya.
Delete channel.
I-delete muna natin yung ano, number, uh, yung channel one kasi meron nang naka-okupar doon.
Conf- delete channel.
Delete natin yung channel one. I-delete din natin yung number two pala.
Conf- delete confirm.
Okay. Tapos balik tayo sa memory channel. Yan, memory. So, ilagay natin sa one.
Memory channel.
Yan, wala nang C H, no? Ibig sabihin, wala nang naka-okupar. Pwede na natin ilagay yung ano natin.
Receiving memory.
Tapos, i-on natin.
Memory transmitting memory.
Yan, okay. Tapos, balik tayo. Mag-ano naman tayo. I-input na naman natin tong four four five point five hundred. Okay, four four five, uh, point, uh,
Four, four, five, zero.
uh, five hundred.
Five zero zero.
Yan. Tapos okay.
Menu.
Okay, memory channel.
Memory channel.
Doon tayo sa channel two. Yan.
Receiving memory, transmitting memory.
Okay na yan. So, ito yung ano, no, mga kaibigan, naka-frequency mode tayo. So, gusto nating malaman kung anong channel to, itong four four five point five hundred. Uh, kung mapapansin ninyo dito sa gilid, wala pang nakalagay na channel. Diyan natin ilalagay. So, ang paggawa lang nun, no, mga kaibigan, i-off muna natin tong radyo. Gawin natin siyang sa frequency at uh, channel na makikita tayo. Ang gagawin natin, i-press lang tong, i-long press natin tong button na menu. Long press, huwag mo nang bitawan. Tapos itong knob, i-on natin.
Channel mode.
Ayan. Di ba nakikita nyo, no? May channel two na dito. Ang paglipat niyan sa channel one, ito yon.
One,
Yan, channel one. Di ba pareha? four four five megahertz. So, subukan natin kung may transmission na ba. Meron akong pang testing dito. Uh, subukan natin four four five. Okay? Okay, meron na. Uh, radio check, radio check. Okay na siya mga kaibigan, no? Uh, lipat tayo sa channel two.
two.
Yan. Tapos ilipat din natin to. Halimbawa, ito sa housekeeping. Yan, channel two. Radio check, radio check. Okay na. Ganyan lang kadali, no, mga kaibigan. Okay, hanggang dito na lang, no, mga kaibigan, yung video natin. At salamat sa panonood.